Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ito ay nasa bundok na kung saan sa bundok na ito nalabas ang portal patungo sa ating mundo. Ngayon kailangan natin mahuli ito ng buhay. Ang tao na iyon ay hindi normal na tao. Isa itong cultivator na nagtataglay ng kahusayan sa pakikipaglaban. Sa ganang kahusayan, nakakasiguro ako ang cultivator na nasa bundok sa labas ng ating mundo ay nagtataglay ng napakalakas na spiritual. Kaya kailangan natin mag-ingat ng husto. Huwag niyo maliitin ang tao na iyon. Maliwanag ba? Sigaw ni General Raiji sa mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. At nang marinig ito ng lahing Engkanto, agad-agad silang tumugon at sinabi, Masusunod General Raiji, sigaw ng mga kasundaluhan ng lahi ng Engkanto. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, Magaling kung ganun, tayo nang magtungo sa labas ng ating mundo. At hulihin ang cultivator na pumatay sa dalawang mabangis na alaga ni Haring Harry. Sigaw ni General Raiji sa mga kasundaluhan. At si General Raiji ay naglakad na palabas ng kaharian ng lahing Engkanto. At ang mga kasundaluhan niya ay sumusunod sa kanyang likuran. Sa paglabas ng kaharian nila General Raiji at ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Nakikita ito ng kanilang mga mamamayan. Ang mga normal na Engkanto ay agad-agad na nagsitabi upang bigyan ng daan si General Raiji at ang mga kasundaluhan ng lahi ng Engkanto. At ang mga normal na Engkanto ay nagbulungan nang makita nila ang mga kasundaluhan na nagmula sa kaharian at si General Raiji ay mga seryoso ang figure at ito ay parang sasabak sa digmaan. At ang mga ito ay nagsalita at sinabi, Anong nangyayari? At saan tutungo sila General Raiji? Bakit may kasama siya mga sundalo? Sabi ng mga normal na mga Engkanto. At sa paglalakad ng ilang minuto nila General Raiji at ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto.
Ang portal ay biglang nagpakita at lumitaw. At si General Raiji ay tumingin sa mga kasundaluhan na kasakasama niya. At ito ay naglakad papasok sa portal. At ganun din ang mga kasundaluhan ng lahi ng mga Ikanto. Sa pagpasok nila General Raiji sa portal kasakasama ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Ang kanilang mga figure ay biglang nawala. At sa ilang segundo lamang sila General Raiji kasakasama ang mga piling mga kasundaluhan. Sila ay napunta sa masukal na kagubatan at sa pagdating nila sa kagubatan, si General Raiji ay nagsalita at sinabi, kailangan natin makita ang isang nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. Ito ay medyo kataasan na lalaki. Kailangan natin ito makita at madala ng buhay kay Haring Harry. Tayo na, sigaw ni General Raiji sa mga piling kasundaluhan ng lahing Engkanto. Ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto kasakasama ni General Raiji ay lubusan ang paghahanap sa isang figure na lalaki na si Zubaji. At sa ilang oras ang lumipas, ang kalangitan ay dumilim na. Hanggang ngayon si Zubaji ay hinahanap pa rin ang halamang gamot na ferns sa bundok na kanyang kinaroroonan ngayon. At sa paghahanap ni Zubaji sa bundok na ito, may nakita siyang isang napakaliit na lungsod, na kung saan ito ay iniilawan ng mga nakasabit na sulo. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, ano ang napakaliit na lungsod na ito? Sa mataas na bundok na ito ay masukal. May isang napakaliit na lungsod na matatagpuan dito. Sa aking pagkakaalam ang mga matatandang manggagamot ang naninirahan sa bundok na ito. Totoo pala ang aking mga naririnig. Akala ko ito ay katang isip lamang na sinasabi ni matandang Jomar sa akin. Na ang mga katulad niyang manggagamot ay naninirahan nga daw sa bundok na ito. Baka alam ng mga manggagamot na ito kung saan matatagpuan ang halamang gamot na ferns. At si Zubaji ay nagpasya tumungo sa lungsod na napakaliit ng mga manggagamot na mga sinaunang. At si Zubaji ay naglakad patungo rito. At sa pagdating ni Zubaji sa lungsod na ito, ito ay mahinahon na nagsalita at sinabi sa medyo kalakasan na boses. Mawalang galang na sa inyo. Kung may mga tao sa loob ng mga tahanan na ito, nais ko kayong makausap, sabi ni Zubaji. At ito ay patuloy na nagsisalita. At maya-maya, may isang tahanan ang nagbukas ang pinto. At isang matandang babae ang lumabas sa pinto na ito. At ito ay nagsalita at sinabi, Nako Ginoo, ano ang ginagawa mo sa lugar na ito? Halika pumasok ka sa aking tahanan. Sabi ng matandang babae na manggagamot na naninirahan sa maliit na lungsod na ito na matatagpuan sa napakataas na bundok. Halika magmadali ka pumasok ka rito. Sabi ng matandang babae. At nang marinig ito ni Zubaji, siya ay ngumiti at sinabi, Matandang babae, huwag ka mag-alala. Hindi ako nangangamba sa pwedeng mangyari sa akin sa bundok na ito.
Ngunit salamat sa pag-iimbita na pumasok ako sa iyong tahanan. At si Zhu Bajie ay dahan-dahan naglakad papasok sa tahanan ng matandang babae na ito. At sa pagpasok ni Zhu Bajie sa tahanan ng matandang babae na ito na isang manggagamot. Ang matandang babaeng manggagamot ay nagsalita at sinabi, "Maupo ka Ginoo, anong dahilan bakit ka napadpad sa bundok na ito? Hindi mo ba alam na wala nang sino man ang nagtangka na pumasok at tumungo sa bundok na ito? Napakadelikado ng bundok at lugar na ito para sa inyong mga taga-nayon." Sabi ng matandang babae na manggagamot. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay ngumiti at sinabi, "Totoo pala talaga ang mga sabi-sabi, na kung sino ang pumasok at tumungo sa kagubatan na ito ay hindi na muling makakabalik sa kanilang mga pamilya. Ngunit matandang manggagamot, huwag kang mag-alala, iba ako sa mga taong nagtungo rito at hindi na muling nakabalik. Nais kong malaman kung ano ang dahilan kung bakit hindi nakakabalik ang mga tao sa kanilang mga pamilya kapag tumungo rito sa bundok na ito. Ano ba ang totoong dahilan sa kanilang pagkawala?" Sabi ni Zhu Bajie sa seryosong tono. Nang marinig ito ng matandang manggagamot siya ay nagsalita at sinabi, "Hindi kita tinatakot, ngunit ang dahilan ng pagkawala ng mga tao sa bundok na ito ay gawa ng mga ikanto na naninirahan sa bundok na ito. Ang mga engkanto na ito ay mga mababangis at nagtataglay ng hindi mapaliwanag na lakas." Sabi ng matandang babaeng manggagamot. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, "Paumanhin matandang manggagamot, ngunit paano mo ito nasasabi? Nakita mo na ba ng harapan ang mga engkanto na ito? Dahil sa iyong mga sinabi, at pagpapatunay sa mga tao na hindi na nakalabas sa bundok na ito. Kayong mga nandito na mga manggagamot ay hinahayaan nilang mamuhay sa bundok na ito at manatili sa lugar na ito." Sabi ni Zhu Bajie sa tono ng may kuryosidad. Nang marinig ito ng matandang manggagamot, siya ay tumugon sa tanong ni Zhu Bajie at ang matandang manggagamot ay nagsalita at sinabi, "Ginoo, tama ka, kaming lahat dito ay dito na tumanda sa lugar na ito. At ang mga lahing engkanto ay amin na mga nakita. Sa totoo lang ang mga nawawala na tao sa bundok na ito ang iba ay pinagkakain na ng alaga ng hari ng mga ikanto. Ang mga hayop na ito ang nagbabante sa kagubatan na ito. Ang mga alaga ng hari ng mga engkanto ay nagtataglay ng lakas at ito ay mababangges. Sa totoo lang nais na ng iba matatanda manggagamot na makaalis na sa lugar na ito at mamuhay ng masaya sa nayon. Nakasakasama nyo. Ngunit hindi namin ito magawa dahil ang lugar na ito at ang bundok na ito ay sinama na sa aming pagkatao. Sabi ng matandang babae na manggagamot. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, siya ay medyo nagtaka. At si Zhu Bajie ay nagsalita at sinabi, "Matandang manggagamot, ako nga pala si Zhu Bajie, ang Emperor ng North Mona. Tawagin mo na lang ako sa aking pagkakakilanlan na Zhu Bajie.
Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ng matandang babae na manggagamot, siya ay nagsalita at sinabi, Zhu Bajie Emperor ng North Mona. At ito ay nag-isip saglit. At ang matandang babae sa ilang segundo na pag-iisip nito, siya ay biglang nag-iba ang reaksyon. At ito ay nagsalita at sinabi, Zhu Bajie ang immortal na tao na nakulong ng matagal sa loob ng imperyo ng North Mona. Nang dahil kay Sect Master Darryl ito ay nakalaya mula sa pagkakakulong ng matagal sa loob ng kaharian ng North Mona. Totoo ba ikaw si Zhu Bajie ang immortal na nilalang? Sabi ng matandang babaeng manggagamot. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay nagsalita at sinabi, Tama ka matandang manggagamot. Ako nga ang nilalang na iyon. Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ng matandang babae, ito ay mabilis na tumayo mula sa kanyang pagkakaupo. At ito ay lumuhad kay Zhu Bajie at sinabi, Zhu Bajie ang immortal na nilalang sa mundo namin mga tao.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!